Ayan po mga kadil, kakukuha ko lang. Yung uh, isa ay nandyan pa. O yan, sinakay ko lang sa bike. So tignan natin kung anong mga ito.
What's up, what's up mga kadil? Ito po, mayroon tayong bagong video. Ito po ay free na nakuha ko sa curb. At ito nga ang nangyari. Kagabi po ay ako po ay nagbabike kasi ito nga, lumalaki na yung uh, tiyan natin. And then, may nakita ko sa curb na dalawang bag nang nakasulat dito, U S Navy, tapos yung pangalan ng Navy na yon. So, magpaganon pa man, ako'y nag-isip kung uh, ito po ay iniwan ba o uh, naiwan ba or nilagay doon sa curb na free. And then, uh, nung nakita ko yung uh, nandun sa loob ng bahay, sa, sa loob, nandun lang sa kanyang uh, terrace, and then sabi niya, uh, ito ay free. So, kinuha ko na, tinigisa ko na, sinakay doon sa bike, and then hindi na ako nagbike. Ayun. So, titignan natin ngayon kung ano yung laman nitong dalawang bag. Uh, bago po natin nasimulan mga kadil, ito po ay uh, pagtataka lamang na bakit itatapon ito doon sa curb. So, yung first idea ko, yun po ay tenant doon sa kanilang bahay at uh, hindi na bumalik. Uh, hindi ko alam kung ano yung mga reason kaya nun, pero uh, ipag-pray natin na okay, na okay yung may-ari nito. Meron siyang pangalan dito, sinearch ko na rin sa Facebook pero hindi ko mahanap. Ang daming nagpapakita pero walang nagpapakita na U S Navy. So, simulan natin dito sa eto kasi mabibigat ang mga ito, eh. Mabibigat itong mga bag. Simulan natin kung ano yung laman nitong first uh, uh, bag natin. Eto oh, mabigat. Ayan. So, tatanggalin natin yung, baka sabihin niyo, oh, oh yan, ah, totoo yan. Pero nakikita ko na yung uniform oh. Uh, pa-side view na lang. So, unahin ko etong nagpapakita na na ito. Yan. Nagpapakita ito eh. Sumisilip. Tingnan ninyo. Meron tayong, uh, paano to? Sit-up bar ng Everlast. Product ng Everlast. Yan. Bagong-bago po siya. Ayan. Pero nilagay dito, nandito sa loob ng bag. So, one down. Meron na tayong isang free. Lagay ko lang dyan sa likod. And then, uh, ano to? Uniform. Anong size ng taong yon? Tignan nga natin kung ano yung size. Uh, waist thirty-one. Ayan. Sino yung mga mahilig magsuot yan? Oh, hindi pala basta-basta ito sinusuot kasi meron tayong uh, uh, batas, di ba, na nagbabawal na magsuot ng mga eto maliban kung uh, eto ay uh, may kinalaman ka sa ganitong uh, trabaho. Ayan. Pero alam mo na, sa mga kilala natin dyan sa Adventure natin ay uh, meron pa rin nagsusuot ng ganito. Basta wag lang i-pair doon sa upper. So ayan, meron siyang pants. Ito yung pair niya na upper. Ayan. Oh, may tape pa. Tingnan niyo. Uh, sorry ah, hindi ko ipapakita itong uh, nameplate niya. Nandito kasi yung name niya, pero ito po ay, alam nyo, ang itsura nito sa, sa dito, real ay parang hindi nagamit. Bagong-bago ang mga ito. Hindi gaya ng mga pag uh, pinaulit-ulit mo yung uniform ay obvious na nagyeyelo or uh, kupas. Ayan. Lahat mga mga uh, eto upper upper uniform niya. Ayan, nakalagay U S Navy. Ayan. So maganda po ito sa mga magkaka-interest. Ito po ay nakuha kong free, pero alam mo yung ginagawa nga natin ay nagbebenta. Kaya walang free pag sa inyo na. Yun po. And, uh, oh, ibang kulay din. Up, tanggalin ko. Nandito yung uh, pangalan ng uh, may-ari. Apelyido niya. Ayan, yung pants niya. Pwedeng thirty-two, thirty-three ang size nito or thirty-four, pwede. Ayan. Kalagay, legit na legit po. Yan. Uh, shout out kay uh, Jimuel. Oh, uh, Navy. So, eto, parang ganito yung kanilang uh, uniform siguro. Uh, wala, hindi ko alam. And, uh, yan. Pants na naman. Hindi na naman, tingnan nyo, bagong-bago, lukot-lukot lang kasi nakalagay dito. Nakalagay dito sa bag nila. Uh, eto ang gamit. Yan, meron silang slash na Navy. Yan, gamit yan. So, isasang tabi ko na lang doon. Merong cup. Yan. Ayun o. New nga. Sabi ko sa inyo, yung tag na pinaglagyan, dito yan. Uh, belt. Ay, hindi ko alam. Hindi pala belt ito, pero mukhang. Mukhang. Ganon. Hindi ko alam. Upper. Upper ng pantalon kanina. Yan. Tatakpan ko lang yung apelyido niya. Yan, nakasulat U S Navy. Yan. White. Ah, kaya nga, kasi Navy nga eh. Yan. Oops. Eto na naman. Ano to? Same pa rin. Ah, tanong, ah, meron ako nga pinsan dyan sa Manila na assign. May rank na dyan, pero ang tanong, uh, nagsusuot ba sila ng ganito? Palagay ko, oo. Pero tingnan natin kung kasya sa kanya. Sayang oh, bagong-bago ang mga ito. Tanggalin lang yung name, nameplate. Madali lang naman tanggalin yung nameplate and then ayun. Yan.
Eto. Uh, sorry ah, kasi tinitignan ko baka magpakita dyan sa camera yung uh, name niya. Uh, for privacy lang naman para sa kanya. Ops, oh, talagang matagal. Knee pad, tignan niyo, oh, bitak-bitak na yung plastic niya. Kaya pala inalis, siguro talagang nag-rent sa kanilang bahay. And then, ayun, hindi na kinuha. So, eto oh, bitak-bitak na oh yung uh, plastic niya. Obvious na na-stuck doon sa uh, room niya. Eto yung pair ng uh, knee pad na yon. Ayan. Ano pa yung laman dito? Tingnan natin. Oops. Alam niyo, kahit na wala akong sabihin mo nga kukunin dito, eto na lang yung bag. Uh, type ko po itong bag na ito, kaya yun. Uh, ano to? Pinapakita ko lahat kung ano yung laman sa bag, ha. Uh, polo na wala namang nameplate. Ah, meron, meron. Oh, sorry. Muntik na yung pangalan. Yan. Yan. Ah, itong mga personal niya, tatabi ko na lang. Meron siyang... Oh, dito nga yung name. Tanggalin ko lang yung nameplate niya. Oh, yan. Removable po yung name niya. So, try kong i-search na naman. Yan. Uniform po niya yan. Santabi na lang. Meron siyang... Hmm? Di ko alam kung ano to. Pero, uniform siguro nila. Ayun. Uh, cap na naman. Ayan. Yan. Tignan ninyo. Ano ito? Uh, pants na naman niya. Santabi ko na lang dyan. Ops, meron tayong flag ng California. Ayan. Yan. Oh, lagay ko to sa... Ilagay ko yun dun sa bodega ko. And then, eto, polo na naman sa kanya. Ah, uh, etong mga to, mga white, ah, dyan na lang kayo. Meron na naman tayong eto. Eto yung mga kukunin ko kasi eh. Yan. Kilala ko na kung sino yung mga may gusto nito. Yan. Mahal po yung pagpapadala ng box, kaya may mag-P P M na naman sa akin na sana akin na lang yung, yung ganito. Mahal po yung box. Kaya ako po ay uh, hindi basta-basta nagpapadala. Nagpapadala ako mga benta. Ayan. Uh, tapon, uh, tapon. Tago ko lang yung pangalan niya. Ayan. Ang ganda oh. Titibay siguro nito. Sayang. Yung mga may kinalaman. Ito yung pair niya oh. U S Navy. Oh, nakalagay yung... Tanggalin ko yun. Oh, yan. Lahat mga uniform. Ito oh, may, may belt pa siya.
Doon na lang yan. Wala na ba? Wala na po. Eto, ang ganda nito kapag magkakamping. And then, necktie. Wow, ang daming basura dito. Ta- tapon ko lang dito ha. Yan. Okay, so isasang tabi ko lang ito para mabuksan naman natin ito nga isang uh, box. Ah, box. Bag. Okay, tuloy natin. Sana meron naman akong uh, makuha dito na uh, magagamit natin. Yan. Okay. Ano kaya yung gamit nito? Same na naman. Pero, oh, uh, overall. Ito pwede naman eh gamitin yung mga nagme-mekaniko or or kailangan ng um, anong tawag doon? Uh, panangga sa mga makakati. Ito pwede sa naglalagay ng ano yung nilalagay doon sa roof kasi makakati ang mga yon. Uh, bag. Uh, brand naman ng sapatos nito. So bag din. Pwede dyan, isang tabi. Uniform po na naman. Yan. Puro uniform talaga, oh. Yan. Wow. Oh, ito yung parang sa Pilipinas, oh. Teka, takpan ko lang yung apelyido niya. Yan. Long sleeve po yan. Uh, tinupi lang. Wow. Ang, uh, ang gaganda po. Oh, meron din siyang uh, sando, oh, yan, oh. Quick and silver. New ba to? Di ko alam kung uh, kaya kong isuot kasi hindi ko alam kung uh, buhay pa to o hindi. Kaya wala. Uh, bigay na lang natin. And then, yan na naman. U S Navy. Takpan ko lang. Same. Sayang talaga ito. Ang, ang gaganda. Hindi ito nagamit. Ang mostly na nagagamit ay yung, uh, yung navy blue na slacks at saka yung uh, mga polo na white. Pero eto, yung parang nakikita natin yung usual na ginagamit ng mga sundalo, soldier, ay hindi talaga nagamit. O gaya nito, oh. Gaya nito kapag makikita nyo talaga, obvious na obvious, hindi po nagamit. Yan. Baka may pera. Tignan natin. Wala. Wala. Ano to? Same pa rin. Yan. Ang dami. Ilang pairs? Mukhang ilang, nakailang pairs na tayo eh. Yan, ang dami. Wow na wow. Eto na naman. Tandaan ninyo ah. Ito po ay pinulot ko lang for free dyan sa curb.
Yan. Yung iba, sasabihin nila, ba't ka namumulot? Wala, trip ko lang. Yun po yung laman ng vlog ko. So, ayan. Ano ito? Jacket. Yan. Ito, personal na gamit niya. Personal na gamit niya to. Ayan. Ah. Uh, boom. Yan. Meron tayong Nike na jacket. Yan. Charan. Yan. And then, ano ito? Uh, Brazil. Brazil na Nike. Jacket ng sa soccer yata ito. Yan. Ayan. At least okay naman. Okay. Lagay ko na lang dito lahat. Mm-hmm. Walang nasali na iba. Ito, slacks na naman na white. Ah, may kilala ko na navy pala. Ah. Basta sa kabilang black, pwede yung mga pants na yun. Nakita ko pala. Nakalimutan ko. Navy pala siya. So, pwede sa kanya. Wow. Talagang pwede, oh. Eto na naman. Ang ganda. Makakapal po yung tela. Yan. Wow, wow. Overall na naman. Ito ay overall. Pwede to. Pwede. Pwedeng uh, gamitin lang pang uh, protection. Tanggalin lang yung uh, pangalan niya and then okay na. For protection na naman ito overall. Kapag sumi, uh, pumupunta kami sa basement. Yan. Yan. Uh, polo na naman. Sa kanya na yan. Same. Pants na naman. White pants na naman. Uh, ang, uh, nag, ang napansin ko, bakit kaya ito oh, ang, ang luluwang. Yun yung uh, design ng kanilang uh, uniform. Ayan. Yan. Polo na naman. Uh, pants. Oh. Wala na. Oh, meron tayong microphone. Pero hindi ko alam kung ito po ay gumagana. So, microphone, bakit ito may nahalo na ganito? Same.
Parehas dito, oh. Dalawa. Ah, okay. So, testing ko later yung, uh, yung uh, microphone. Pero yung uh, sa bar ay okay yon. Okay. Wala na. Wala nang laman. So, dalawang bag ng uh, Navy, U S Navy. So, yan po yung napulot ko mga ka-deal. So, palagay ninyo, is it a deal or no deal? Boom.